Good evening! Hello guys! Ang lamig sobra. Sobrang lamig. Matutulog pa lang kami ni Liang. Habang <laughs> say hi!
Hi.
Good evening.
Good evening.
<coughs> Grabe ang ano, lamig guys. Kaya habang nagsa-cellphone, ang hirap mag-cellphone ha, kasi ang malamig nga. Ang kamay mo, grabing ano, may heater, pinatay ko na kasi yung heater. Gawa ng meron naman kaming heater dito sa bed. Yung aircon kasi nila dito, ano, yung pang summer lang na aircon, wala siya yung pwedeng pang ano, gawing heater, wala. Hirap dito sa probinsya, sobrang lamig. <laughs> Gusto ko nang bumalik dun sa lugar namin na sa dating pwesto ng husband ko. Ito kasi umuwi lang kami gawa ng Chinese New Year. So, sunod na araw, babalik na kami dun sa business ng husband ko, dun sa place niya. Grabe, nauna na si hubby. <laughs> No, bali kami dalawa na lang na nahuli. Sasabay na lang kami sa ate niya. Sunod na araw. Ay nako, walang katapusan na kainan sa ibang bahay-bahay. Ilang linggo na. Puro kain, si kain. Puro bahay-bahay, ganun. Nakakaano sa mga ano, mga Chekwa talaga, ganun talaga sa kanila. At saka na yung mga ulam nila, hindi ko gusto. <laughs> 10 years na rin ako mahigit dito, guys. Pero, <coughs> alam mo, hindi pa rin ako nakaka-move on sa mga ano nila. Sa mga food nila, lalo na yung mga ulam. Alam mo yun, lalagyan nila ng mga alak, may mga pang-amoy. Yung amoy, hindi siya mabango, mabaho, mabanto talaga yung amoy. So, inaano ko talaga. <laughs> Yung nilalagyan na, alam mo yung ano, parang style sa kaldereta sa kanila. Ang ginagawa nila, nilalagyan nila ng ano, labanos. Eh, yung labanos, di ba pag naluto yun, mabaho siya. Yung alingasog ka, parang, alam mo yun, pag naamoy mo yun, parang utot yung amoy. <laughs> Mabuti pa yung sa atin, yung sa sinigang. Masarap talaga sa sinigang. Yan. Yung gusto ko mga ulam, Filipino food talaga. Hindi talaga ako nabubuhay sa mga ulam nila, grabe. Kaya pag nandun sa place namin, sa business na place, sa place ng husband ko, nagluluto ako ng ano, yung Filipino food. Pero pag dito, sa isip-isip ko nga, Hindi ko pa nga nauubos yung mga ulam dito na tinapaw ng husband ko nung nakaraan. Yung tinapaw, ibig sabihin yung ano, yung, ang tawag dito, yung binalot, yung mga tinake out ba. Andito pa rin. Yung iba nga tinapon ko na. <laughs> Kasi hindi ko talaga siya guys bet. Yung lasa ng pagkain na ano, yung mga nilalagay nilang ingredients doon sa ano, sa pagkain, sa mga ulam. Amoy pa lang, ayaw na ako. Tapos may yung kalderetang kambing. Ay, hindi. Hindi siya kambing. Kaldereta na ano. Ano ba yun? Miyayang sa Chinese. Sheep. Yun. Kalderetang sheep. Kumakain din sila. Kahit nga ano, yung pawikan, kinakain nila. Kahit ano yung kinakain nila, grabe. Ay, nako. Tapos mabilis akong, tingin ko palang nakakasawa na yung mga luto nilang ulam. Hindi kagaya sa atin, di ba? Mas gusto ko talaga yung Pinoy food. Ang kinakain ko lang talaga dito karneng baboy pag nandito ako sa China. <laughs> Hindi ako kumakain ng ano, ng ibang karne, kagaya ng mga sheep na yan, pawikan, yung turtle na sa dagat, yun. Niluluto din nila yun. Lalagyan nilang sili. Ano yung mga pagkain nila, puro sili. Ayan, tagyawat na yung mukha ko. Namumula nga kasi kanina. Lalagyan ko siya ng gamot. Eh ako naman panay akong sili. Kaya pag wala akong gana guys kumain, yung ginagawa ko, nagigisa ako ng sili yun, yung para ganahan ako kumain. Kaya lang yung tagyawat ko naman dumadami, tumutubo. Minsan, <laughs> nagagamot nga ako sa mukha ko. Yan naman, sili ng sili. So, pag nagsili ako yan, naglilitawan yung mga tagyawat ko sa mukha. <laughs>